Ako si Mon. Tamad ako pero may pangarap ako. Kaya tara, samahan niyo ako.
At yan, dahil nga Sabado, clean up drive. Malinis naman tayo, ay palagi naman. Hindi ako si Mon, ako si Jeff. Pero tulad ni Mon, may pangarap din ako sa buhay. Kaya tara, samahan niyo ako. Yan, nagbubunot kami ng damo sa may creek. Yan, dami yan. Mamaya makikita niyo naman sa video sa may dulo pag tinapos ko na doon. Kung paano nalinis. Yan. At yan, di sila gumawa. Pero yan, pinagawa sa kanila yan. At yan kami sa may kabila. Yan, pinipicture ko din yan, tapos pinapasa ko sa may GC namin. Kasi kailangan ipasa yung report. Kaya minsan ginagawa ko picture o kaya binablog ko na rin para sinasabay ko para isahan na lang. Dahil Sabado ngayon, clean up drive. And sa Lunes na namin sasako yung mga nilagay namin sa bangka. Sa Lunes na namin sasako. And doon namin tinatapon yan sa may dulo, pinapakita ko naman sa vlog ko. Sa araw-araw nakikita nyo yan. Hindi ko na binidyohan papunta doon kasi mahaba na, sobrang haba nun. Kaya hindi ko na binidyohan. At yan, mamaya makikita nyo sa video kung paano malinis. Hindi nga malinis lahat, pero nalinis naman na kahit paano. Mabilis lang talaga tumubo yung mga damo. And yun, tulad ng dati, sipagan mo lang. Ipakita mo lang masipag ka.
At yun mga idol, tulungan ko muna si tatay.
Hindi mo sa paraan ng gusto nila, sa paraan mo, okay na yan.
Yan. Tulungan ko muna. Mamaya ulit. Peace out.
At least, nalinis mo, di ba? At yan, nalalapit na naman yung eleksyon. Kahit malapit na eleksyon, sipagan mo lang kung walang problema doon. Sipag lang, magbubunga din lahat ng pagod, pawis. Yun, hindi ako kagalingan mag-edit, pasensya na, pero ginagawa ko yung best ko. At ulitin ko ha, sa video, tapusin niyo itong video pag napanood nyo, makikita nyo, malinis naman na kahit paano.
At yun, hanggang dito na mga idol.
At di ako si Mon, ako si Jeff.
Mamaya ko na papakita sa huli yung mga picture.
Kahit ganito ako, may pangarap ako sa buhay ko. Kaya samahan niyo ako.
Makita nyo yan pag-upload ko ng video sa YouTube.
At yan. At yan, may mga inakuha namin yan. Sa nagumon sa may creek, binubunot din namin yan. Ayan, katulad ng sinabi ko kanina. Yan. Yan. Binubunot namin yan sa may mga damo-damo. Lahat naman. Pasensya na, medyo may sipon kasi ako. Pasensya na, medyo may sipon kasi ako kaya hindi ako makapagsalita ng maayos.
Ito na yung parting malinis. Ito na yung parting malinis yan. And salamat sa mga suporta palagi. Tropa, kaibigan, kababata, pinsan, pamilya, ganun. At yun, hanggang dito na lang guys, mga idol. Maraming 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 salamat sa mga sumusuporta. Ingat, God bless, love love.